For today's video guys, tara samahan niyo ako ulit pumunta sa charity event na gaganapin sa Centro Solana, Cagayan. So dito part na ka-chill life, ini-ready ko na yung motor ko na ilabas. So yan ang gamitin natin, si Grindy. Konti na lang palang sira ng ating motor mga ka-chill life. Kaya ready na ulit yan maki-charity at para makatulong din sa nangangailangan. At pagkatapos ko nilabas si Grinde sa garahe, ayan, mag-gear up na rin ako dyan mga ka-chill life. At pasensya na rin kayo kasi may mga narinig kayong boses ng mga bata. Yun kasi yung mga pamangkin ko, parang nag-aaway na naman ata sila. Mga pamangkin ko hindi nagkakasundo.
Go! Sabi mo, eh, mas malakas sabi mo.
At dahil naka-gear up na tayo mga ka-chill life, kaya tara na. Let's go na tayo dun. Habang palabas ako dito sa daan mga ka-chill life ay dahan-dahan lang ako dito kasi prone sa talsik tong motor na gamit natin ngayon. Kaya yan, sobrang bagal kong patakbo dyan mga ka-chill life. Siyempre, ayaw natin madumihan din yung motor natin. Hirap na kasi yung maglinis sa ganitong motor. Ang dami mong lilinisin.
So ayan guys, punta tayo ng charity sa may Centro Solana. Kita-kits dun mga idol.
At dahil malapit na tayo sa main highway namin mga ka-chill life, tamang hinto muna at tingin sa left and right kasi maraming dumadaan. Huwag agad liliko dyan mga ka-chill life, mahirap na kasi minsan may mga mabibilis din dyan. Kaya doble ingat tayo lagi mga ka-chill life, lalo na sa mga daan na may paliko-liko.
Mahirap yung mga taong nag-overtake kahit sobrang ingat mo sa pagmamaneho. Meron at meron din mandadamay na mga nakamotor o ibang sasakyan. Kaya ingat-ingat lang tayo mga ka-chill life. Alerto lagi tayo sa mga daan na dinadaanan natin. Sa part na to mga chill life, ay mag-overtake po. Pero before kayo mag-overtake mga chill life, check nyo muna kung may makakasalubong kayo o mayroon din mag-overtake. Kaya unahin muna ang mag-signal light. Kaya dapat advance din ang signal light yung mga chill life para aware din na sa likod mo na mag-overtake ka. Safe na mag-overtake mga chill life kung wala ka makakasalubong o makakasabay din mag-overtake. Kaya doble ingat din at laging tignan yung side mirror mga chill life para laging safe lang tayo sa daan. So ayan mga chill life, magpapagas muna tayo kasi mahirap na, baka maubusan tayo dyan sa daan. Papagas tayo ng 200 mga chill life. Then may sobra pa tayo na 200 pesos. Yung 200 na pesos yun mga chill life ay itutulong natin sa beneficiary natin sa charity.
200. Premium.
Kaya yan, pagas na tayo mga chill life para G na ulit tayo mamaya. Dito pala ako nagpagas sa PTT station sa Atulayan mga chill life.
Sa container.
Then shout out din kay Kuya,
Sa container.
Nga po, 14 liters.
syempre, nakausap din tayo.
Parang wala yun.
<laughs> Pag 100, eh, empty pa rin eh.
3.4.
Ang laki ng tangke. Thank you po.
So ayan mga chill life, tapos na tayo na magpagas. So maraming salamat sa iyo Kuya, shout out na rin sa iyo, tsaka sa PTT station. Baka naman, pa-sponsor ng gas. Eh, joke lang. Dito part mga chill life ay nakasabayan natin ang SGRC na pupunta din po sila sa charity. Kaya yun, nakisabay na lang ako sa kanila. Kaya shout out po sa inyo. SGRC, big salute po sa inyo at ride safe always. Sa part na ito mga chill life ay liliko tayo sa right kasi dito yung bypass ng bagay. Dito rin yung shortcut papuntang Solana. Kaya shout out po sa inyo mga ka-Riders Club natin.
Sa part na to, kailangan ko lang bumili kasi dito ko balak antayan si Chris Motovlog. Dito sana ako magantay kaso May nag-request ng bomba.
Naka-silencer.
Hindi naman tayo makabomba kasi naka-silencer tayo. Eh di ko na rin pinagbigyan. Kaya umabante ako dito mga chill life para doon na lang magantay dun sa may bridge. So tara na guys, doon na lang tayo mag-abang. So dito na natin antayin si Chris Motovlog. Kaya abangan na lang natin dito mga chill life. So ayan mga ka-chill life, paparating na si Chris Motovlog. Pero may checkpoint dun, pero mas nauna ako. So ayan si Chris Motovlog. Baka naman pwede niyo siyang i-follow at suportahan mga ka-chill life.
Long ride lang.
<laughs> Oh, pang long ride. Pwede din. Ready na talaga pang vlog ah.
Ha?
Ready ready na pang vlog.
<laughs> Tamang ready lang.
<laughs> Pag nag-post ka pala dun sa ano, tanggalin mo yung watermark.
Wala namang, may watermark ba? Walang watermark.
Minsan sa CapCut meron.
Paano yung watermark?
Yung parang kunyari nag-upload ka ng video tapos sa pinakadulo may makikita na yung parang CapCut ganun na sa ano. Yun. Pag mong isama yung pag ganun, pag mag-edit ka sa CapCut, sa pinakadulo i-delete mo lang yun.
Ay, delete ko lang yun.
Oo. Kasi hindi siya ano yun, parang hindi siya sakop ng Meta. Hindi ano, hindi counted yun.
Ay, ganun?
Hindi counted. Basta may mga watermark gaya ng TikTok, hindi rin counted. Tara dun, sir.
At dahil tapos na kami nag-check up dito mga chill life at nagkwentuhan sa break. So ayan na, papaalis na tayo mga chill life. Ito pala yung bypass road ng Bagay. Nadaanan din natin dyan yung steel bridge. Bali pag dito ka dumaan mga chill life sa may steel bridge, mabilis ka lang makakapunta sa Solana kaysa dun sa pupunta pa sa Buntun Bridge na iikot ka talaga. So aware na lang po kayo dito mga chill life kasi May mga part dito na hindi sementado. Tsaka rough road din, gaya po nito, kaya doble ingat po tayo. Kaya sa mga nakamotor dito mga ka-chill life, doble yung pag-iingat kasi pwede madulas yung gulong natin sa mga bato-bato na maliit dito. At sa mga naka four wheels naman, dahan-dahan po kayo kasi pwedeng tatalsik yung mga bato, lalo na sa mga nakakasabay niyo po. Kaya ride safe always po sa atin mga chill life, sa mga drivers po dyan, doble-doble ingat lang po tayo, alerto po tayo sa daan. At kung may naririnig po kayo dyan mga ka-chill life na kumakalampag, yun po yung fender extension ko dyan sa harapan ng piloto ko po. Kasi pumapalo po siya. Simula kasi naaksidente ako, nakaganyan na siya, pumapalo, kaya yun. Laging tumutunog kahit konting rough road lang. Pero okay lang, safe naman tayo dyan mga chill life. So dyan part mga ka-chill life, yan na po yung steel bridge na papuntang Solana. Shortcut po yan mga chill life. Talagang saglitan lang makakapunta ka na agad dyan sa Solana. Umiikot po tayo dyan sa Greenfield kasi matatraffic po tayo dyan, tsaka mas malayo. Kaya dito part mga ka-chill life, ay dire-diretso ko na dito. Kaya tignan mo naman, no, lawak na madadaanan mo. Diretso lang, wala ka masyadong makasabayan. Talagang dire-diretso na yung daanan mo dito. Pero yun lang lagi kong sinasabi mga chill life, lagi tayong mag-iingat. Dasal muna bago alis, bago magmotor. Kaya diretso na tayo mga chill life. Sa part na to ay rough road na naman, kaya magdahan-dahan tayo ulit dito kasi yun na, kaya tayo madulas yung gulong natin. Kaya ingat-ingat ulit mga chill life. At dyan part sementado at diretso na yan hanggang sa dulo.
So ayan, malapit na tayo liliko dito sa right mga ka-chill life. So may mga marshal pala dyan, kaya shout out po sa inyo. Yan po yung nagtuturo sa atin kung saan tayo dediretso papuntang charity event. So dito, nag-right turn na kami mga ka-chill life kasi pag diretso natin yan, papunta ng Alisan na po yun. So ayan mga ka-chill life, touchdown na tayo sa Centro Solana. So dyan pala tayo mag-charity event dyan sa may gymnasium nila. At dito part mga chill life, sabay tingin-tingin na ako sa pagparkingan, buti may space pa dyan. Kaya dyan na rin ako mapwepesto, mapaparking ng kasama ko. Kaya shout out din sa lahat na nandito ng mga Riders Club natin. Big shout out at big salute po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Bale, nauna na pala yung grupo natin dito na Ram Guardian Survivors Riders Club mga ka-chill life. Bale, nantay ko lang si Chris Motovlog para masabay na kayo pupunta dito sa charity event. Kaya yan, nakapark na rin kami.
Buti naka-reserve na yung ano natin.
At mamaya, pasok na rin kami sa loob mga ka-chill life.
Okay guys, so hands on the air, hands on the air. Okay, everybody, hands on the air. Sabayan natin ng inda ang adopted song ng LFC. Come on, hands on the air. At sabayan natin ng clap, go!
More, more, more energy!
Side trip. Side trip lang ka. Sama ka. Tara. Gusto niyo yan?
Side trip. Side trip. Sa
Kasya naman na yan. Gusto din ako 200, no?
Kaya na.
Kaya na. Tara na. Tara na.
Mamaya, ah. <laughs> Talaga. Hindi mo tinapos.
Excited.
Okay, so maraming maraming salamat!